For today's video, try natin tong Dokito Burger. Merienda natin sa daan. So ang masasabi ko lang, isa yan sa mga masarap na burger, chicken burger dito sa Pinas. At fresh yan, lulutuin sa harapan mo. Pero malayo yung kusina. Kaya hintayin natin. Yan yung menu ng Andoks guys, oh. Alright, so nandito ako sa Project 8. Merienda muna tayo. Pahinga muna para tayo pudpud sa daan. Habang niluluto yung chicken burger natin, Dokito Burger. Ayan ha, Congressional Avenue, Andoks Branch. May tabing spakol. <laughs> Yan, dito lang sa crossing. Puntang Visayas Avenue. Tapat ng Cake to Go, ayan o. Andoks. Baka naman. Merienda time. Time check. 3:30 ng tanghali. Ay, re-refill ni Kuya yung mga tinda nila. Kaya natin yung merienda. Ako mga boss, oh, ito na yung chicken burger natin. Dokito Burger ng Andoks. Dahil wala silang Mountain Dew malaki doon, maliit lang. So unwrap na natin tong Dokito Burger ng Andoks. Ang ito nyo naman nagmamantika, bagong luto yan. Diba? So burger buns, mustard boy, hindi mayonnaise ang nilalagay nila. Ganyan ka-unique yung burger, Dokito Burger ng Andoks. Tikman natin. Ayan oh. Yung kapal ng pati ng burger. Diba? Mustard, hindi mayonnaise. Okay? Maka-Andoks yan, hindi tinipid. Unang kagat, may laman talaga. Napaka-juicy oh. Sarap. Ano panulak mo?
<clears throat> Excuse. Napaka-quality. Pwede mo ngang iulam to, tanggalin mo lang yung tinapay. Solid, boss. So kung naghahanap kayo ng quality na burger, chicken burger, mag-Andoks na kayo. Pero kung meron kayong budget, syempre Burger King. LNT, leave no trace. So that's it. Kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kalimutan mag-like, share, at subscribe. Dokito's Burger ng Andoks. Bye!